One, two, three. Pa. One, two, three.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa napakagandang araw na ito na inyong pinagkaloob sa amin. Ngayon kami ay nagsasama-sama ngayon bilang isang pamilya sa pagdiriwang po ng kaarawan ng aming kuya, Kuya Bobby, at siyempre ang kaarawan din po ni Ate Nida. Panginoon, hinihiling namin na patuloy niyo silang gabayan at palaging ingatan sa lahat ng pagkakataon. Ganon din, nagpapasalamat po kami sa lahat ng presensya ng mga kaibigan at mga kamag-anak namin nandito.
Sa aking mga misis at sa aking mga dalawang anak.
Marami pa.
Isa lang naman ang misis, isa lang. At ayun, lubos ang aking pasasalamat sa inyo, sa aking mga kamag-anak, sa lahat po ng mga dumalo dito sa salamat po. Walang
Message naman sa mga kapatid. Ay, oh, Tinsis, asan ang Tinsis? Aba, ikaw na tawag ko eh. Ako MC, ako masusunod. Hindi nyo hinanda ng script eh.
Ano yung magandang kalusugan at malakas na pangangatawan.
Wala.
Happy birthday, mahal na mahal ka namin.
O, next! O, message. O, mag-mic daw at hindi daw rinig sa ano. Sa kapitbahay.
Happy birthday, Nanay. More birthday to come.
O, si Miley naman, si Miley. Si Mike, huwag kayo dyan sa may electric fan. O, dini banda, maingay, maingay. O, dali, o. Message, message.
Happy birthday po, Nanay at saka Tito Bobby.
Doon nga, doon.
Sana po, lagi po kayong malakas at lagi, ay bigyan po kayo ni Lord ng marami pang taon. Yun lang po.
O, si May naman, si May.
Happy birthday po, Nanay and Tito Bobby. Happy birthday po sa inyong dalawa. Wish ko lang po na sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng magandang, ano, marami pa pong taon at saka <laughs> ano po, sana po lagi po kayong malakas and yun lang po. <laughs>
O, si Jeff naman, message kay nanay.
Hello. <clears throat> Hello everyone. Good evening. So, especially the celebration for this day. And then, I wish po kay Nanay, I hope na more blessings po na dumating po sa inyo. And then, lalo na po kay
Ay, yung pangalan eh. Tito Bobby.
Tito Bobby po. So, first time ko rin sila nakita po. And then, sana marami pang blessings na darating sa inyo. And then, I pray and I hope po na bigyan pa kayo ng lakas, ng loob, lalo na sa pagbiyahe nyo or saan saan kayo makapunta. And then, especially po kay nanay, no, so, kasi wala kami mga nanay dito. So, mga scholar po din kami. Tapos yung isip namin, walang totoo po na nanay. No? So, thank you po nanay sa pag-alaga po sa amin. And then, I wish na more blessings come to you in sa iyong mga family po. Yan lang po. Thank you po.
Pati. Bobby and Ate Nida. Wish ko sa inyo ay health for health and wealth. At Kuya Bobby, huwag kang magpapagod. At Kuya, magkakaapo ka na soon. Is March? Tama? Is March? Yeah. Happy birthday ulit sa'yo.
Aba, hindi. MC ako. Ako'y binayaran din.
Happy birthday, ate at kuya. Ang wish ko ay sana good health lagi at more blessing pa ang dumating sa inyo at sa pamilya natin. Sa Kuya Babe, Kuya, huwag masyadong magtatrabaho na, nagkakaedad na at magkakaapo ka na rin. Ingatan na yung kalusugan. Yun lang at God bless.
Oh, yung wish nila, wish ko na rin sa inyo. Kaya dami sinabi. Ang nasa mag-wish, si Kuya PJ, si Pugong Byahero. At bukod sa wish, ay, oo nga pala, may anak ka nga pala. Pasensya, hindi ko nakita. Sa ganda ng buhok mo yung mais, hindi ko nakita. Ay! Okay, si Maribel muna. Wala munang uuwi nga ngayong gabi. Dahil bukas naman, gender reveal.
Happy happy birthday po Ninang Nida and happy birthday Tatay. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Sobrang mahal na mahal kita kasi lahat ginawa mo para makapagtapos kami ng pag-aaral. Kahit noong dati pa, sabi mo, titigil ka sa pagpanday kapag nakapagtapos kami ng pag-aaral. Pero hindi yun na ano, hindi yun nangyari kasi nga, high school pa lamang ako. Yung mga daliri mo, naganda, putol-putol na yung mga litid hanggang sa nawala na ng malay yung ano, kaya wish ko lang sa'yo na huwag kang magpapakapagod kasi minsan may mga nararamdaman ka na rin. Iwasan mo din yung ano, yung pagiging <laughs> pagpakita. Opo, wish ko lang sa'yo na habaan ka pa ng buhay para makasama mo kami.
O, si ano naman, si Lea. Pero Lea, ganda ng buhok, may mais. Eh. Ay! Ngayon na ba yan? O mamaya? O mamaya, mamaya.
O, mamaya na yan.
Unang-una sa lahat, happy birthday sa aming tita na alam namin na simula bata pa lang kami, palagi na nandyan para sa amin. Thank you po. At syempre sa aming tatay na makulit. <laughs> Happy birthday! Alam ko kung gaano mo na ako gusto pauwiin sa Burol. Lagi ka tawag, umuwi na daw ako. Sana bigyan pa kayo ni God ng maraming maraming birthday para sama-sama pa rin tayo magse-celebrate. And bawasan mo yung sobrang kasipagan mo kasi alam naman natin na itim ka din kaya nga sa'yo ko nagmana. <laughs> Alam ko minsan di tayo nagkakaintindihan kasi same tayo ng ugali eh. <laughs> Pero sana alam mo na dati pa man, kahit daming problema, alam namin na nandiyan ka palagi para sa amin. Mahal na mahal ka namin lahat.
Last na magme-message si Pugong Byahero at balita ko eh, may dala daw baboy. Oo. Eh, magme-message muna.
Ayan. Thank you pala sa mga relatives, friends. Sa inyo po, thank you. Sa inyo lahat. Happy birthday sa dalawa kong kapatid kay Ate Nida. Ang wish ko sa iyo ay sana ay palagi kang maging malakas. Ayan, at ilayo sa lahat ng sakit, no? Kasi nagkakaedad na. Nagkakaedad na tayo, tatlo. Ayan. So medyo nauna lang kayong matanda sa akin. <laughs> Ayan, sa aking kuya rin, ay happy, happy birthday. Thank you for everything sa lahat na naging tatay ka namin. No? At syempre, yun nga, tulad mo, tulad ko, nagkakaedad na rin tayo. Ingat na lang sa mga kinakain, ingat na lang sa mga iniisip, enjoy life na lang. Kasi wala ka naman nang iintindihin, kundi mag-aalaga ka na lang siguro na yung apo. <laughs> So, dapat enjoy life na lang, kasi tapos naman na yung dalawa. So, magpakaano na lang tayo, magpaka-lolo. Ayun. Walang stress, di ba? O, kasi nakakatanda yung stress eh. Oo. 50 years old ka na eh. So, para ma-enjoy pa natin yung malusog na life and more birthdays to come to you and yun nga, good health, no? Mahal na mahal ko kayong dalawa. Happy, happy birthday.
Ayan, gising na po yung Marias. Good morning po. Ayan, gising na po yung Marias. Good morning po sa lahat. At ayan, bagong gising. Narito pa rin po kami sa resort. At kasalukuyan pong nagluluto pa po ito. Mga tulog pa po yung mga Marias. At dahil nga po kagabi ay medyo halos umaga na po nagtulugan. Ayan, at gising na nga po yung Marias. Ano ulam mo? Ano ulam mo? Hotdog? Oh, babae, oh. Oh. Si Russell. Babae daw. Ha? Napuputok ni Maylin eh. Si Maylin kasi pinapuputok. Pinapuputok niya lahat. Pinaputok na lang na pinaputok niyan. Yan. Pinaputok mo?
Ay, ano ang hula mo?
Babae.
Ha? Babae? O, ay, babae daw. <laughs>
Pre, ano hula mo?
Lalaki daw siya eh.
Ikaw, hula mo. Di ba kami, panalo na kami.
Babae eh.
Dalawa na kami.
Dito tayo lahat sa pool, mga magandang team 1. Lahat ng lalaki dito. Lahat ng babae doon. Oh, team boy, team boy, ay team girl. Oh, sabi na, oh, team boy, dito dito sa pool. Bilang na. Aba, lapit-lapit din yung team boy. Oh, sino team girl? Magingay. Oh, team boy. Hey, boy!
Kung wala po ako kagahapon, yan, maraming salamat pa rin po kay Tito Lord J, kay Tito PJ, sa Tisalona family, sa kahit hindi po ako nakapunta kagabi, at least ngayon, celebration po ng gender reveal ng aming magiging baby, no? Ni Marivic Tisalona. Yan, at yun lamang po, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga naririto at alin man po sa atin, yung ano, yung parehas po namin hindi din alam at tama po yung wish ninyo lahat. <laughs> Mamaya po namin malalaman.
Ano na gusto mo, Kana?
Siyempre, boy.
Ikaw? Ay, bakit? Tanungin muna natin ang iba. Bakit gusto mo babae? Bakit gusto mo babae?
Basta hula ko lang.
Hindi ba? Hindi ba? Hindi daw niya gusto.
<laughs> Hindi daw gusto.
Hindi niya pala gusto yung chat niya.
Hula lang daw yun eh.
Ay, ang Ate Marisa, bakit gusto mo babae? Dalawang babae na anak mo.
<laughs>
Magulo yung dalawang mag-asawa mo rin, ano? Hindi. Gusto mo lang lalaki, nandun. Oh, wala. Oh, mag-ingay muna ang team girl. Isa pa. Oh, ang team boy. Oh, ano kaya ang magiging anak? Oh, bibilang tayo ng tatlo. Ha? Pagkabilang ng tatlo, huwag niyo itatapat, baka mapatapat kay Amy yan. Pataas, pataas ha, madami yan. Ha? Pagkabilang na, sabay-sabay tayo bibilang ha. Oh, the moment of truth. One!
Congratulations! Hindi ko alam yung ultrasound.
Ah, hindi. Ano ang ano? Babae. O, kaya nga, babae nga.
Sabi ng babae, lumapat sa kanya eh.
Oo. Ah, ayan.
Sa lalaki kasi pumunta.
<laughs> Naku, naiyak si Totoy. Bakit naiyak si Totoy? Ala, gusto pala niya yung lalaki. Ari ng bahay, oh, si Jeffrey. Ayan.